Good evening. Dito kami ngayon sa Cubao. Oh. Yun. Gala-gala lang muna kasi walang maparadahan. Ayan oh. Ay, oh, masada tayo ba? <laughs> Oh, Montalban, Montalban. <laughs> Ayan oh. Dito kami. Ikot, walang maparkingan. Hanap kami ng maparkingan.
Oo, dapat yung ganyan, no?
Oh. Ikot ka ba? Nangayayat na yung driver namin kahanap ng parkingan. <laughs> Yan na, Pasko na pala dito. Ayun, oh. Dito kami dumaan ni Untoy ang pan ah. Ikot-ikot.
Yan kayo, umasyal kayo dyan, oh.
Puta, gugutumin ka lang dyan. Ba?
Ha?
Gugutumin ka lang dyan.
Bakit?
Eh sabi pagkain, wala kang pira. <laughs>
Yun lang. Baso ma, kabote.
Basma ka talaga. Hindi lang basma, high blood.
Ay, wala na, wala na.
<laughs> Diyan, tingnan mo kung pwede tayo pumarada dyan.
Okay.
One way yata o di eh.
Ano tayo ng
<coughs> Ikot kami, layo na inikutan namin.
dito siguro, oh, yan, oh.
Oh, gabi na. O dyan, pwede ka dyan.
Okay, yan.
Oo.
Basta mga sarado na. Sarado na yan, oh. Ano, black na, oh.
Oh, oh, sarado na yan.
Sarado na.
Nahilo na yung truck, kahanap ng parkingan. Pag sampa, pag. Ayan o. Tras.
Sarado na to, di ba?
Oh.
Yan, pwede na yan dyan sa gilid. Antay-antay lang. Palisin ko, palisin. Putang ina ka eh.
Oh. Yan, ano ko dyan, bili ka Cobra, oh, 7-Eleven.
Oh, sa piniliwin, putang ina ka.
Oh.
Bumili ka na.
7, bili ka. Apat. Saan na yun? Bili ka Red Horse.
Others.
Red Horse. Ano kami? Oh.
Okay. Anong kaway-kaway mo?
Sino yun?
<laughs> Anong kaway-kaway mo?
Talas Burloloy, lakaw na oh. Burloloy.
Bili ka na dyan. Porloloy.
Bili ka dun, Bob. 7-Eleven.
Pistin ba? Zero ba?
00. <laughs> Di ka makagaw. Di, latay dito, likod.
Ganyan.
Latay dito ba?
Kami sa Cubao. Antay ng oras, ayaw kaming papasukin. Gabi na, alas, anong oras na? Anong oras na ba?
Ha?
Anong oras na?
Oras?
Oh.
9:05.
9:05, ang isang oras pa.
Hindi, ano na lang.
Bago tayo papasukin.
Bale, ano, 55 na lang. 60 kasi yan.
55, 55 na lang.
Seconds.
<laughs> Minutes.
Ay, minutes ba yan? Seconds ba?
Oh. Bawal yata dito ba?
Yeah. Huwag kang magano, bawal-bawal ba tayo?
Si
Si Tolis ang inano ko kasi mag 7-Eleven daw siya.
ayun oh. Ito, 7-Eleven, isa lang bibilin.
Siya lang mabili, siya lang.
Oh. Dapat ano lang.